Meron po tayong isang kababayan na TNT dito sa South Korea. Pinasa niya po sa akin yung payslip po niya. At ngayon, gusto po niya na i-check ko yung payslip niya or i-check ko yung deduction sa payslip niya kung tama daw po. So tara, tignan natin kung tama ba yung deduction ni kabayan sa kanyang payslip. So itong kabayan natin na TNT, meron po siyang total deduction sa payslip niya na 315,661. Masyadong malaki po siya. So i-check po natin to isa-isa, ano-ano nga ba ito. Meron po siyang deduction sa Gungminyeonggeum, yan po yung NPS pension. Tapos Gonggang Bohom, ito naman po yung National Health Insurance. Janggi Yoyang Bohom, part po to ng health insurance. Tapos Goyong Bohom, ito naman po yung insurance kapag tinanggal ka sa trabaho. Pagkatapos, Gapgunse tsaka Juminse, ito po yung tax, income tax, tapos iba pa pong tax. Tapos meron din po siyang deduction dito na Gita Gongche na 120,000 won. Tinanong ko po kay worker kung para saan po itong 120,000 won na deduction po niya. Ang sabi po niya, para daw po yan sa bahay. So ngayon, lahat ng deduction dito ni worker maliban sa accommodation po niya na 120,000, the rest, dapat wala po siyang deduction. Dahil TNT po siya. So inuulit ko po, kapag kayo po ay TNT, dapat wala po kayong deduction sa Gungminyeonggeum, Gonggang Bohom, Janggi Yoyang Bohom, Goyong Bohom, at sa tax. So dapat wala po kayo niyan. Bakit? Dahil TNT na po kayo, kahit mag-deduct po si employer ng mga yan, saan po ihuhulog ng employer yan? Hindi po nila yan maihuhulog sa Gonggang Bohom Gongdan o hindi po nila yan mahuhulog sa NPS office. Kasi TNT po kayo, wala na po kayong record dito sa South Korea. So dapat wala na po kayong mga deduction na yan. So itong payslip po na nakikita po ninyo dyan, itong mga deduction nito, para lamang po to sa mga may visa dito sa South Korea tulad ng E9, F6 visa, F5 visa, at saka Korean citizen. Usually sila po yung may mga deduction na tulad nito. Ito po yung tinatawag nilang Sadae Bohom tsaka income tax. So sana clear po yan sa atin.